Ninong? Hmm?
Yeah.
Wow!
Favorite mo talaga yan? Okay.
Uy, ay, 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 ay!
Wow, wow, wow.
Oh, pikit, pikit, pikit!
Ano yan?
Uy!
Ay!
Ano?
Kinikilig.
Nakapikit!
Uy, nakapikit, nakapikit, nakapikit. Anong kulay kaya yan?
Ay!
Uy! Wow!
Happy ka? Hindi pa dyan nagtatapos.
Uy!
Dahil meron talagang mas malaki.
Uy! Uy, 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 uy!
Ayun. Paano ba yung tsura ng Labubu?
Kinikilig!
Paano yung tsura ng Labubu?
Labo.
Ba't nakakatakot yung sa'yo?
Ba't ganun?
Ah, sige, tara.
Bangon na ba ako ba?
Hindi po.
Hindi!
Hindi.
Ako lang nadadapa.
Love na love ka namin. Kaya nga, love you, you, love you, you.
Ano? Ano, ano yun?
Dito ka. Okay. Ready ka na? Ito para sa'yo talaga to. Dahil love na love ka namin.
Uy!
Ito para sa'yo.
Oh!
Love! Love! Ah, sige. Open mo na yan! Hmm, dito, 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 dito.
Uy, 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 uy!
Sige. Hmm. Ah, sabi tayo, hawakan natin. Ah, boy, grabe to. Ang ganda na to.
Naunahan mo pa ako ah.
Hmm. Tingnan mo, Sky. Tingnan mo!
Wow!
Ah, sige, unbox mo na.
Ano to?
Hmm, unbox mo na. Dito, dito.
Laki niya.
Uy!
Wow!
Okay.
Uy, uy!
Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Ito.
Wow!
Ano? Ano? Ano?
Ang ganda!
Ano sabi mo? Ano masasabi mo? Ha? Akala mo niloloko ka ni Ninong? Gusto mo po ba yung color na to?
Apa.
Guys, Ninong.
Wow! Ang ganda!
Oh, oh, buksan naman natin.
Ay, buksan niyo! Buksan niyo!
Buksan naman natin.
Buksan, buksan, buksan.
Okay.
Ay, ang ganda.
Happy ka? Happy? Sige, kahit di mo natin namin, ito si Labubu. Ano pangalan mo kay Labubu mo na to?
Wow!
Labo.
Lapo.
Lapo.
Lapo, Lapo.
Ano?
Lapo-lapo!
Lapo.
Okay, sige. O, akapin mo na.
Lapo, lapo.
Akapin mo na siya.
Ano maaka?
Ayan.
Na ganyan na.
Yeah.
Oh.
Wow!
Ano?
Tuwang-tuwa, oh.
Happy? Happy ka sa Labubu? Ha? Gusto mo pa ba isa pa?
Apa.
Gusto mo ba mas malaki pa dyan?
Apa.
Oh!
Ah! Hindi, kanina sinabi ko kasi, syempre, pangarap ng lahat. Ako kasi, eto, nung binili ko Sky, yung malaki, alam mo kung magkano ko binili? one hundred fifty-five thousand!
Hindi niya pa masyado naiintindihan.
What, hanggang, hanggang twenty pa lang yan.
Bata pa yan.
Hanggang twenty.
O one thousand pesos!
Hmm.
Oh, laki.
<laughs> Ang laki.
Malaki. Ganon. Ha? Kaya, handa ka na sa mas malaki.
Apa.
Ha? Paano yung pakita mo na yung handang-handa?
Uy!
Baka na, baka madapa ako.
Labu, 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 labu.
Bu bu bu.
I'm wasted time. Happy ka? La, happy ka, bunso? Oh, sige, apak, taas, apak, taas. Yeah, apak, taas, apak, taas. Ito, bunso, eh, binigay namin to para sa'yo. Love dito. At ito, pinag-ipunan ni Ninong to para sa'yo. Ha? Papakita muna natin yung box. Yung box muna para makita kung gaano kalaki. At saka, ipapakita namin sa loob kasi love na love ka namin. Okay? One, two, three. Ganyan kalaki! Ginawa mo na yan! Gusto mo na makita? Okay! In three, two, one, eto na yan! Eto na yan! Eto na yan! Eto na yan! Labo na! Teka lang, halika. Sabi mo gusto mo ng labo, labu, labubu na mas malaki.
Oh, ayan, labo-labo.
Ayan na. Ayan na si Secret yan.